Medyo marami itong nasuspend, kasama na po rito yung 99 warehouse supervisors, 26 na branch managers at 12 regional managers at isang assistant administrator at kasama na nga po yung ating administrador. So nakipagpulong po agad kanina ang ating kalihim, kasama po kami sa mga piling opisyal po ng ating NFA. May higit po na 1,000 yung empleyado ngayon ng NFA sa central at sa ating field offices. At ang binilin po ng ating kalihim ay magkakaroon po agad ng mga replacements, ito po mga suspended officials and employees para po masigurado natin na tuloy-tuloy ang pagsisilbi ng ating NFA sa ating mga magsasaka dahil at tapat din po ngayon ay pamimili na ng ating harvest sa ating mga magsasaka.
Ayun, may replacement.
So tuloy-tuloy po yan at hindi po mababalam ang serbisyo ng ating NFA.